Good morning guys! Gagawa tayo ng tuna sandwich. Ayan. Tatlong latang tuna. Ayan. Ginawa ko. Ayan. So, good morning, good morning, good morning. Nag-prepare na ako ng bread. Tapos, mayroon tayong kamatis. Tapos, mayroon tayong lettuce. So, bread na brown bread. At ito, nilagyan ko siya ng mustard, lemon, and mayonnaise para sa ating sandwich. Ayun. So, ayun, nag-toast na rin ako ng bread. Ito guys, gitoast ko yung bread para maganda kasi yung medyo matigas. Ayun. So, yan muna. Mamaya, balikan natin yan. Nag-prepare na rin ako. So, continue sa sandwich. Ayan. Ayan. Gawa pa tayo ng sandwich. Tuna sandwich. Ganito lang guys. Spread the tuna. Lagyan nyo ng maraming tuna para masarap. Kasi isda to eh. Tuna sandwich. Ang mahal pa naman ng tuna ngayon guys. Tag $4. Almost $4. Tag $3, 3 plus something mga almost $4. Yes, kasi healthy kasi yung tuna. So ito with water kasi siya para magawa mo ng sandwich. Ayun. Ayun, ayun. Daming tuna guys. Oh. Ginawa tatlo pa naman yan. Tatlong. So guys, hindi ko na lang muna i-mix yung kamatis at yung lettuce kasi baka mabasa mamaya pag ano, dadalhin ko sa meeting kasi to. May meeting kasi ngayon. So magdala tayo ng pagkain. Pang snacks lang naman to. May manok din. Gagawa ko ng manok. I mean, maglagay sa air fryer. Tapos mayroon tayong sausage. Mayroon din yung manok. Yun. May manok, may sausage. O, di ba? Tapos may french fries pa mamaya. Parang fish and chips. Fish and chips. Yun, more. More bread. So, ilagay natin siya dito guys. Ayun. Next. Dami palang tuna nito. Dapat pala isang ano lang. Isang lata. Tatlo kasi ginawa ko. So, sobrang dami.
Okay, damihan na lang rin natin ng isda ang tinapay para masarap ang kain mamaya after meeting, kakain. Kasi, nung meeting kasi namin guys, after lunch kasi, kaya hindi ako nagdala ng food. So, ginawa ko na lang, may food sila doon, bumili na lang ako ng drinks, tapos mayroong chips. Ayan. Dami. Damihan natin. Ayan, oh, dami. Gawa ng tuna sandwich. So guys, ito yung ano, haluan nyo lang ng mayonnaise. Ang ano kasi nito ng sauce, kaysa bibili ka pa ng, kung hindi ka naman makagawa, syempre bibili ka na lang, di ba? Para hindi ka nagagawa. So ang hinalo ko kasi dito is mayonnaise at saka yung lemon. Lemon, yung isang lata, gagawin nyo yung isang spoon na lemon, tapos dalawang mayonnaise, 2 tablespoon of mayonnaise, yung bawat lata ng tuna. Bawat lata ng tuna, yan. Ayan, so more to. Marami pala siya. Itago ko na lang yan, hindi naman masira. Ilagay na lang sa ref. Dami. So next, ano na naman, gagawin siya. So guys, nakaready na yun dito. Mamaya ipakita ko sa inyo pagkatapos natin. Habang naglagay ako sa air fryer ng sausage. Tapos, isunod ko yung manok. Tapos mamaya na yung french fries kasi masarap kasi yung mainit. So, yun. Ilagay natin sila sa aluminum foil. Hindi ko alam kung may aluminum foil pa ako nito. Next. Ayan. Damihan natin ng tuna.
Yan guys, ganito lang guys ang paggawa ng tuna sandwich. Tapos lagyan nyo ng kamatis sa on top. Ilagay nyo yung kamatis, cucumber, gusto nyo may lettuce, ganon. Depende rin, pwede rin nyo lagyan ng pickles. Nasa inyo guys. Kami, marami din kaming pickles dito. Pwede naman lagyan. Yan. Ayan, oh. Ginamitan ng brown bread. Ayan. Ready na yung sandwich ko guys. Ayan, manghinaw muna ako. Ipakita ko sa inyo. So, ito na yung nagawa kong sandwich guys. Kasi, ito, lalagyan na lang mamaya kung sinong gusto maglagay ng kamatis at ano, ayan, pinutol ko na ng maliit. I mean, thin, yung manipis. Tapos, ayan, naka-ready na rin to. Ito, may sobra pa tayong tuna. So, ang nilagay ko kasi dito sa tuna, guys, sa isang lata ng tuna, lalagyan 1 tablespoon of lemon, tapos 2 tablespoon of mayonnaise, 2 tablespoon of mayonnaise, mustard, and tuna. That's it. Is it right? Yeah, right. Yun lang ihalo, guys. Tapos, i-mix nyo, damihan. Ayun. Tapos, yun, yan, yan. Ayan, mayroon pa tayong sobra ng ano. Ito yung tuna sandwich natin, guys. Thank you for watching. Konting clip lang. Kasi, ano, nagmamadali ako, nagpe-prepare ako ng pagkain. Thank you for watching. Ito lang yung gamit ko, guys. So, sa isang lata, ano, 1 tablespoon of lemon lang. Tapos, dalawang, anong tawag nito? Dalawang tablespoon of mayonnaise. Ayan. May mayonnaise tayo dito. Ayan. Idagdag natin ang mayonnaise. Ayan yung mayonnaise natin. So, 2 tablespoon ng mayonnaise. Tapos, isang lata ng tuna. Tapos, lemon. Tapos, mayroon tayong mustard. Ayan. Tapos, ginawa ko is tatlong lata. So, may sobra pa siya. Sobrang dami. Ayan, guys. Ito na lang. Ito lang yun. Very simple lang yung tuna sandwich. So, i-mix nyo lang. Ganon. I-mix nyo lang ng ganyan. Ilagay nyo lang dyan. Ganon, ganon. Ayan. So, guys, thank you for watching.